Morning guys! Morning, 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 morning. Kasama ko po si Kuya Teklito.
Morning, good morning.
Ito po ang ating pangatlong araw dito po sa ginagawang tindahan po ni Nanay. Uh, napakaganda po ng ating uh, kapaligiran guys. Oh, grabe. Wala po akong masabi. Green. Tapos yung kulay po ng tindahan po ni Nanay, blessed na blessed, sky blue. So yan guys, magandang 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 umaga po at uh, ngayon na ho tayo mamimili para po sa ilalaman ho natin dito sa magandang tindahan po ni Nanay Bless, ni, ni Ate Bel, no?
Bless. Ate Bel.
Ito po yung mga resibo. At uh, wag niyong isipin yung mga labor, sagot na po ni Techram yan, no? At uh, Nanay, ito pa po ang...
Eh, nag-ano ka pa?
Wala, eh talaga, mahal ko kayo siyempre.
<laughs> Kaya naman halos hindi ako makatulog ah.
<laughs> So, ito po yung sobra.
Ay.
So, ilalaman ho natin ngayon yan, no?
Opo, salamat po.
Mm, so, mamaya guys, opo, papakita po namin yung mga pamimili po namin, no?
Maraming salamat po.
Grabe, no?
Ay, excited ako.
Nang, yan ang pagmamahal ng mga kababayan natin, nanay.
Tsaka yung ref ko, meron magbibigay kasi.
Oo, wow.
Ref din.
Ang babait po ng mga tao dito, no?
Bukas pabubuhat ko na nga yun eh.
<laughs>
<laughs> Baka magbagong isip eh.
Oo.
<laughs>
Nahulaan nyo na ho ba kung ano yung uh, regalo ko sa inyo?
Hindi ko nga mahulaan eh. <laughs> Wala nga akong kulo eh.
Sabi ko kasi guys kay nanay, ano po yung sa tingin niyong gusto niyong mairegalo ko sa inyo, yung parang araw-araw nakikita niya pagka ano, wala daw, okay na daw sa kanya lahat ng mga naabot po natin.
Ayos na yung ano, sobra-sobra pa nga eh.
Pero hindi po, hindi ho pwedeng wala ho akong regalo sa inyo.
Ay, huwag na yung ano, maliit lang.
Iba po yun. <laughs> Ano kaya yun? Ayan guys, malapit na ho kami sa R C S. So, ihatid ko lang ho kasi sila nanay nito kasi po may iba ho kami nga sasaglitin na importante talagang mapuntahan ko din po, no? At mamaya babalikan ko po sila nanay dito siguro mga after five hours.
Ah, okay lang yun.
<laughs> Biro lang, nay.
<laughs> Aircon dyan eh.
Hatid ko lang, hatid ko lang muna kayo, nay, no?
<laughs>
Sandali.
Yun nga.
Pabili po! Ay,
Ano, ano po yun? <laughs>
Bumibili yung nasa loob eh.
ano pong bibili mo? Alvin the Box?
Baligtad.
Baliktad yata talaga. Alvin the Box, ano pang bibilin mo?
Siyempre, yung masarap na tinapay.
Bawal ang utang.
<laughs>
Bawal muna po ang utang.
Bawal daw ang utang, sir.
Okay na, budget na budget.
Okay na. Oh. Nay, kumusta po ang pamimili?
Ayos lang, tinipid ko lang.
Oh.
Kung kailangan talaga.
Oh, tama. Yung mabenta po, no?
Ay, hindi lang na.
So, abangan nyo guys ang aming uh, pag-aayos sa mga paninda po ni nanay, no? Uh, bye-bye guys!
Bye-bye. Salamat.
Uh, welcome. Lapit na po kami sa bahay. Ang ganda po talaga ng kapaligiran dito guys.
Yan po yung mga mamimili kay nanay. Tsaka ang ganda ho ng ano, nay eh. Nasa ano kayo, gitna po kayo ng mga tao, no? Guys, hindi pa tapos tindahan ni Nanay Bless. May mga bibili na, oh. Dito na lang ho kayo bibili, ah.
Naman.
Oh, salamat, salamat. Ito po, ano po yung laman nito? Guys, sobra. Hindi pa opening pero nagkakaubusan na yung ano.
Ito na anak ko, naka ano, nakabukas na.
Thank you po sa pagbili. Ala, nay, ubos na agad yung ano mo. Hello. Guys, sobra. Naubos na ang paninda.
Teka lang, wala tayong barya. Mga batang mga ano, oh, mga bata.
Ala na. Guys, nalilito na po si nanay sa kakasukuli. <laughs>
Twenty. Nalilito ako mga bata.
Dito nga, sasabayan ko sila, parang kulang ang energy eh.
<laughs> No, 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 no.
Sasayaw din daw si...
Kay Techram. Kuya Techram, sasayaw. Friends!
Sasabayan ko sila, mahina ang energy. Dapat ano, dapat yung energy. Tara, tayo lahat dito.
Naku, baka si Techram yung mananalo ng isang libo.
Dito kayo.
Ayaw.
Baka ikaw pa yung manalo eh.
Okay, ano, sige, game. Pagalingan ha, ang manalo sa one thousand ha.
Wow!
<laughs> Ang tigas ng katawan ni Techram. Paano ba yan?
Sila yung...
Ano dapat yan? Ganyan dapat to. Ganon.
Eh, kita ma, bangagin kita.
Tapos na. Oh, ganon, ganon, ganon lang yan. Oh. Oo.
No, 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 no.
Oo, ganyan. Akang panalo ha. Okay na, okay na, okay na.
Oh, yes.
Oh, sinong boboto sa nakaputi?
Techram!
Hindi.
Dito muna.
Hindi ito.
Dito muna palakpakan yung ano, palakpakan yung ano ha.
Ito yung tinuro ko. Sino gusto manalo itong naka-white?
Oh, walang palakpak. O, yung naka-yellow.
Oh, sino gusto manalo itong naka-yellow? Meron pa, para talo, talo yata lahat eh. Sino manalo itong naka-orange? Oh, Sino gusto manalo kay Techram? Yun! <laughs>
At dahil dyan, tara na, bili na tayo.
Oh, bili na.
O, tara, bili na tayo. Oh, lahat yan, pila yan. Sige.
Lahat kayo, hindi lahat yung paninda, hindi maubos yan.
Pila, sige lang. Ako po yung magbabayad, Nay.
Kuya Techram po yung
O sige, turo nyo anong gusto nyo.
Roniel!
Hindi, hindi, duro ka. Ano gusto mo?
Regis!
Anong gusto, anong gusto mo?
Regis!
Ano yung racist dito?
Ay, ito po. Regis, ano ba?
Welcome! Wow! Salamat, salamat.
Ako, nanay, ubos na yung paninda mo pala.
Grabe, nanay.
Ha?
Wala pang opening yan, ha?
Wala pa.
<laughs> Papahay ka na lang talaga, guys. Grabe. Sobra.
Grabe. Walang pagsidlan ng tuwa.
Guys, oh, tingnan nyo yung langit.
Grabe, wala akong masabi. Kung anong kulay yung langit, parang
Yun din ang araw ko ngayon, no, natin.
blessed na blessed nga siya.
Three Kings kasi ako pinanganak, kaya bless.
Oh, kaya pala, Nay, no.
Oo, Three Kings ako, kaya bless.
So, Nanay, sana po yung aming ah, ipinagkaloob na regalo o panibagong pag-asa po sa inyo ay ah, pagyamanin niyo po, no? At ah, ang galing nga po mag-budget ni Nanay.
<laughs> Binadget ko yan para may paikot eh.
<laughs> O, tama naman. At ah, siyempre kung ano pa lang nung talagang sa tingin niyo na ano, no?
Oo, yung kailangan. Tsaka yung natitira, pagugulungin ko, papahiram ko, yung three thousand, may tubo ng isang kaban yun.
Opo.
Ngayon, yung tubo na yun, yung pabibigas ko, benta ko naman dito.
Mm. Wow, pwede.
Diba?
Maabilidad. Talaga naman, ano.
Kaya hindi ko inubos.
Oh, tama, tama. At saka kung ano lang ho yung mabilis na ano, nanay, mabenta, ano.
May papa, oh, yung, oo, yun ang itumbok-tumbok mo. Um, maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi naman po kami makakaano ng tindahan. Eh, masayang masaya ako ngayon.
Hmm.
<laughs> Kasi may benta na.
Opo.
Sana po huwag kayong madadala sa tinutulungan nyo na talagang pagyayamanin ng binibigay nyo.
Ta mm. Tam hmm.
Pagkakaingatan ko din para yung binigay nyo hindi rin masasayang.
Opo.
Lalo po kay Lord, tsaka sa inyo po.
Hmm.
Sa inyong lahat. Kung wala po kayo, wala rin kami.
Oo. Opo. At ah, sobra din po ako nagpapasalamat sa ating pong KaTechRam family, KaTechRam family sponsor, na wala pong sawang nagpapaabot ng pagmamahal po sa mga kababayan po natin. At ah, wala po akong masabi kundi po bahala na po ang ating Diyos na magbalik lahat po ng pagmamahal na ipinapaabot niyo po sa mga kababayan po natin. Napakasaya po sa pakiramdam na yung pagmamahal at suporta po niyo sa channel po natin na naibabalik ko po sa mga kababayan po natin. Napakalaking bagay po nun. Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Salamat. Maraming salamat po.
Bye-bye!
Pagyayamanin ko.
Mm. Ayan po, kaganda yung lugar po nila. Ikot na tayo na. Isang kanto, pangalawa, pangatlo.
Isang kanto.
So lahat po ng mga tin mga bahay dyan na kanto na yan, dito lang ho yan pupunta. No?
Salamat.
Welcome, welcome, Nay. I love you po.
Salamat po. Salamat po.
Opo.